Tanggal na.
Oh, natanggal?
Attention!
Sige lang. Mag-ibabaw yun, nag-ibabaw. Ayan, ah, strike si Master Ajingista.
Yan S M.
Ajingistang angler, nag-jigging.
Nag-jigging na. First uh, first strike namin, first first fish of the day. Sana maangat.
Sana mailan, sana mailan.
Sana may land. Alright. Relax.
Sana mailan. Shout out!
Oh, shout out na, pre. Sino yung shout out ah?
Shout out kay Boss Soren Mataro ng F B C Magic Bullet Game Farm.
Oh, shout out.
Salamat sa suporta. Mabuhay ka.
Boss, ano ito? Boss Boss Zoren,
Boss Soren.
Shout out kay Maki ng Bilya.
Zoren Mataro. Oh, shout out kay Boss Maki.
Shout out kay Sir Maki.
Boss Maki ng uh,
Fishing Villa.
Fishing Villa, Tackle Shop.
Fishing Villa. Shout out, shout out.
Oh.
Keep the tension, pati.
Uy!
Uy, lumalaban, lumalaban.
Keep the tension. Sabi lang.
Kulay blue pare, kulay blue.
Kulay blue, may color na, may color. Pre, pre, ang ano tabi?
Tama mo.
Ang
Ano kasi ni?
yun ho, ang
Check mo ang meters mo. Kung naram na.
Yan na, yan na.
Mag kay po ang ganso. Uy. Huwag lang butete.
pakato ka dito ho. Pare, pakato ka dito.
Huwag lang butite.
Huwag lang butete.
Pare, yun nan ano ho, yun nan.
Ano yun?
Ang ganso.
Aray! Uy, pakol.
Pakol.
Pwede na yun. Di na masama.
Ah, salay na ang kapot, salay. Sa leader line mo na ang kapot.
Pwede na yun. Eh, ano mo na. Baba ka dili pa dito. Ayun na pag, uh, ano. Kaya mo na yun sa leader line. Halugaan mo lang. Lo, uh, loose mo, loose mo.
Pang ihaw. Kawat ang leader line mo.
Nice. Di na masama. May pang-ihaw na.
May pang ihaw na.
First catch of the day.
Ah, sir.
Oh.
Picture, picture.
Kapatid, kapatid, kapatid.
Oh, dali kay
Luway ha, dako-dako sa niyan. Tusok dun sa ibabaw.
Hindi lang kapot.
Sa ikog.
Hindi.
Oh, yan.
first catch of the day. Ah, picturean ta ah.